Hello mga kasari! So iyan, mag-ayos naman ako dito ng aking mga panindang tinapay dito sa aking tindahan mga kasari. Kakaunti na nga lang ito dahil nga mabilis talaga maubos yung aking mga paninda dito sa aking tindahan. May nga nagtatanong kung magkano nga yung tinitinda o binibinta ko sa aking mga tinapay mga kasari at magkano nga yung aking tinutubo. Bali, ang binta ko pala dyan sa tinapay mga kasari ay limang piso dahil nga apat na piso yung kinuha ko, kaya mayroon ako ditong tubo na piso. Marami nga hindi naniniwala na ang tinutubo ko dito sa aking mga panindang tinapay mga kasari ay piso-piso dahil nga ang tutubuin daw talaga dito, ang dapat daw talaga tubo dito ay dalawang piso. Wala na daw talagang piso na tubo dito sa ating mga paninda. Sa pagninegosyo mga kasari ay may kanya-kanya tayo mga presyo sa ating mga paninda at may kanya-kanyang tubo tayo sa ating tindahan mga kasari dahil nga ito talaga yung mga tinapay ko dito mga kasari ay piso lang talaga yung aking tutubuin dahil nga marami naman yung aking binibili na tinapay mga kasari at sobrang binta at mabilis nga maubos.
Sa
Dahil ilang balot din kasi yung binibili ko doon mga kasari, minsan nga ay nakahalaga lang nga limang libo yung aking binibili na tinapay. Kung bibilangin mo yung tigpipiso mga kasari ay malaking halaga na nga yan. Dahil nga para sa akin mga kasari, sa halagang limang libo na aking mga tinapay na pinamili ay marami na nga dyan. Kung tagpipiso yung aking tubo dyan ay malaking bagay na dito sa aking mga kasari. At sa mga hindi naman naniniwala mga kasari, wala lang talaga ako magawa dyan dahil nga may kanya-kanya talaga tayong presyo o talagang tubo sa ating tindahan.